Pakipasok mo pa atras. So meron tayong susunod na motor. Isang CRF 150. Ano kaya?
Hindi ko nga alam.
Kaya o kaya?
Binasic.
Gitna, gitna.
Oo nga. Tayo, bitaw.
Okay. Ang gagawin naman natin dito mga boss ay change oil.
Gear oil.
Tapos gear oil lang, gear oil yan.
Gear oil. Ah, wala ka. Hindi, hindi boss. Nasanay kasi.
Ang gagawin natin dito ay change oil.
Change grip.
Tapos ay
Neutral.
hahanapin natin yung diferensya nito kung bakit wala siyang indicator ng neutral.
Neutral light.
Kasi yung neutral ano niya, yung neutral sensor ay hindi nagana. Dati nagana pero may tinanggal kaming wire doon sa ilalim, hindi dapat yung naka-body ground. Nawala. Kaya ngayon yung sensor niya ng kanyang ito. Yung sensor ng pakahawak ha. Yung sensor ng kanyang neutral ay na ito.
Neutral light.
Tapos yung kanyang wiring ay na ito. Tinali muna dyan. Naputol. So titistingin natin yan kung yan ay okay pa. Gagamit lang tayo ng test light. Pag okay pa yan, ikakabit natin yung wire. Yan yung gagawin natin ngayon. Unang project natin.
Bago mag.
Unang gawa. Tapos, pagka yan ay nagawa, meron pa ulit tayong gagawin.
Ano pa?
Ayun, change oil. Pero sa ngayon, ang gagawin muna natin ay neutral light.
Neutral.
Ay, hindi pala. Ilaw. Yung ilaw niya, wala siyang high and low. Hindi ko alam kung meron tong high and low. Wala eh, namamatay siya eh. Tapos itong ano, itong kanyang mini driving light, imbis na nakababa siya, ay nakatayo.
MDF.
So dapat maipaling natin yan para tama yung kanyang ano, ha?
Iba to? Iba ang pagka mini driving.
Ordinary lang yan. Yung original eh meron dito. Meron dito.
Kabilanan.
Kabilanan. Ordinary lang yan. So yan ang ating gagawin. Ngayon.
Ikaw, kaya mong gawin yan? Ha? Kaya mong gawin yan?
Abot pala. Abot. Ah. Si ano ba to? CRF 1000.
CRF.